Nahatag nila sa bata.
Oh, dapat ano, dap, wala gani kwarta si tatay.
Matag ko gani sa imo, pero siling mo hindi mate, matag ko sa imo ang kwarta eh. Alangan.
As ikaw mahatag sa akon sang kwarta?
Oo.
Damo ka kwarta ha?
Oo eh.
Hindi lang, imo lang ng kwarta.
Nami,
Sa kay nanay lang ko mangayo kwarta kay para pangbakal ka materyales dito sa ginahimo payag.
Sige na.
Ikaw gid mahi, mahatag sa akon kwarta.
Opo.
Si ayaw, hindi lang kay kuan man na gintipon mo man na nga kwarta.
Yung ginalanto ko sa YouTube, ang ang kanta, ang song niya, Do Beautiful Things.
Oo, tapos
Pero ang bata ginahatag sa parents, yung wala nagalakat sa school, may wala nga snacks, ginahatag niya sang, sang food. Pero ang ang kaluoy nga tao, ginatag niya sang pera, ginatag niya sang sang ano, sang sudan.
so subong ka man sina, mahatag ka man sang mga food sa mga bata nga wala sang food.
Yung sa dati ginatag ko sang food, pero wala sudan si Angela. Pero ginatag ko ang ang food kay Angela, pero hindi gusto niya sang chocolate.
Mm. Dapat pagka pagka mga mga wala food tapos ikaw may food nga sobra man ang imo food, ihatag mo sa wala food, di ba?
Opo.
Mm.
Kung sino ang pangalan ng tao. Kung sino-sino lang.
Mm. Basta basta wala sang food, wala sang sang pera, i-give mo ang imo pera.
Opo.
Mm. Si tatay wala pera.
Timatag ko sa imo eh. Kay, kay siling mo hindi man timatag ko sa imo ang pera eh.
Damo ka pera ha?
Oo.
Si kay nanay lang ko mangayo eh kay kay para ma ang imo nga pera imo lang nga i-keep.
Yung sa dati gani, siling mo, wala ka sang pera. Si nanay wala man pera.
Tapos Ikaw may pera.
Opo.
Te, ikaw ang maghatag kay nanay kag kay tatay.
Opo.
Hmm, hindi ang pera mo.
Sa, sa aeropuerto bag.
Sa aeropuerto bag.
Opo.
Ano aeropuerto?
Aeropuerto, airplane.
Ah, sa airplane. May airplane bag ka?
Opo.
Hmm. Okay. Ah, mo na aer aeropuerto bag mo.
Opo.
Hmm.
Pero si nanay ginatid niya ako, pero okay lang. Sa ako na lang to.
Hmm. Tapos,
Tapos ginabatan sa dila.
hmm, amo na imo aeropuerto bag.
Ate. Opo. Te.
Te, bida be patag pang tanaw sa imo nga money be. Be. Pila ang imo ihatag kay tatay nga kwarta? Bida patanaw gid bida pa liwat be patanaw sa imo kwarta be.
One peso. God, one peso. Five peso.
Te, pila ang imo ihatag kay tatay? Bida patanaw da sa imo kwarta be. Sa imo di na tong kwarta mo.
Ato?
Be bidaw. Way ko pa nakita.
Ginakita mo galing.
Be. Amo na siling mo damo-damo ka kwarta.
Mm.
Be, sige daw, be, be daw, ipagawas daw.
Wait lang, magu maguwas ko sang, sang block D para makita mo.
Hmm. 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 Be.
Wait lang ah.
Hmm. Amo gali na ang kwarta mo.
Opo.
Amo gali na nga si tatay kay way kwarta si tatay sa hindi na lang mangayo si tatay kay nanay.
Yung sa TikTok gani, ginakita ko sa YouTube. Si, ang pangalan niya ang si ano, si Sarah.
Sarah.
Mm-mm, pero kay dito siya sa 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 ano sa English ah.
Tapos Tedi ano, oo. Te
Pero pero naga ginahatag niya sang kwarta sa nanay kag tatay nila. Kag ginahatag niya sa classmate nila sang sang
te pila di nang ihatag mo nga kwarta kay tatay kay wala kwarta si tatay.
apat na lang.
Um, pila ni siya?
Pila ni siya?
Ang tatlo, yung ano,
Pila ni siya?
five pesos.
Tapos,
Sila one pesos.
one pesos. <laughs> one peso. Pila na tanan?
Apat.
Oh, one peso, one peso, one peso plus five. Pila?
Okay. one, one peso plus one peso plus one peso plus five peso.
five. Oh, how much? three plus five.
Eight.
eight. So, eight pesos lang ang pera nga ihatag mo kay tatay.
Opo, kay, kay dula man sang eight, kay wala man eight. Te, eight na lang eh.
Ti paano ko na i ibakal sang materyales?
Liwat naman.
Ha?
Ginatag ko sa imo pa eh, kag more more pa.
Akag murmur pa. <laughs>
Mami,
Wawa si tatay, no? Wala pera si tatay.
Opo. Te, bakal to, bakal to.
Mm. <laughs>
Doon sa salakyan mo.
Ah, sige, dira lang anay sa imo.
Bak,
Ibutang, ibutang anay sa bag, ah, sa imo nga wallet.
dito lang.
Hmm? Ay, hindi mo gid ihatag mo gid na kay tatay.
Opo.
Ah, thank you.
Gracias.
Ay, gracias.
De nada.
Okay.